Dito na po yung mga abay. At ang bride.
Waki pen, kung ano kayo lang.
Ayan. Welcome to Agoy-Agoy T V.
Kaya initin waki kang kapilya lana. O, tapos dikit yung retang pesyo kang bride. Yan.
Ayan. Ganda nila.
Saba. Yung smile. O, yung waki ng uso.
Ayan.
Ayan lang. Bride, keni ka.
Yan, keni ka.
Steady kayo, Ken. Nini may ito po ano rin eh. Keni ka.
Okay na yan.
Keni kang lele na. Ganda, keni ka. Ken, agi ang keni. Sabi ko yung maganda, hindi na ko naman sinabi yung nagmamaganda. <laughs> Joke lang. Joke, joke, joke.
Gaganda nila.
Smile. Yung smile ah. Aba, yung smile na tigtatatlong boyfriend.
Okay.
Ay!
Naku, apat pang boyfriend ng isa. Isa-isa lang.
Okay na ako.
Diba?
Dito kami sa Capas Tarlac.
Lumano kayo lahat?
Sa bundok ng Tralala.
Diba?
Okay. Thank you for watching. Agoy-Agoy T V.
Right dito ka.
Bye!
Right.